Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hindi-hindi titigil sa kakaisip sayo? Pwes gawin mo ito sa kama mo o sa higaan mo. Nang sa ganun, siya ay hindi-hindi titigil sa kakaisip sayo buong magdamag at sa lahat ng oras. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Una, ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelido ng taong gusto mong gawa ng ritual. At sa likod ng papel, isulat mo ito. Ikaw ay hindi-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, bago mo ito higaan, hawakan mo muna ang papel. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target at banggitin mo lamang ito. Pangalan at apelido, ikaw ay hindi-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng bitong beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong papel. Sa higaan mo, pwede hindi tupiin at pwede tupiin. Depende na po sa inyo. Basta ilagay ito sa higaan mo, nang mahigaan mo ito. At higaan mo ito dapat buong magdamag nang sa ganon. Siya ay hindi, hindi titigil sa kakaisip sa iyo at siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa iyo. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa higaan mo, kunin mo lamang ito at dalhin mo itong papel o di kaya itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At sa tuwing ikaw ay matutulog, ibalik mo lamang itong ilagay sa higaan mo. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw o gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. Basta ilagay mo lang ito sa higaan mo at mahigaan mo ito at higaan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto itong ritual, sunugin mo lamang itong papel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Thank you and God bless us all.